Okay guys, good morning for today's video guys. Gulay na langka ang ating ulam sa ngayon. Ayan siya. Nilagyan ko na siya ng sibuyas, bawang, tinapa, asin. So mamaya ko na siya titimplahan guys ng kompleto kasi magdadagdag pa tayo ng yung unang piga ng gata.
Budol fight guys dyan ah.
Yan yung ilalagay natin na last. Saka na tayo magtitimpla. Pakalagay natin ng unang piga na gata. So, don't go away, we'll be right back. Ayan guys, ihalo natin yan guys sa langka, malunggay na may langka. Ayan siya. So, guys, yung langka natin, ayan. Ayan siya. So,
Sira mo na lang, di
pag nabawasan na guys yung sabaw niya, yung unang piga na ang lalagay natin. Ayan siya. Langka-langka. Ayan. Yan guys, lalagay ko na guys yung pangalawang piga. Ay, yung unang piga pala. Tapos nilagay ko na rin yung malunggay. Ayan siya guys. Ayan siya guys.
Wow. Sira mo na.
U R S T U V W X Y and
Yeah. Very good. Babasahin ko din. Hindi kayo wala di pagbabasa. Anong letter ya, de? Ano tunog ng M?
Ayan siya guys. So, takpan ulit natin.
Ano tunog ng letter S?
Ayan. Ayan siya guys. Ayan. So, So, guys. Yan siya.
Layo si guys. May nasa Zoom? Ay na, magabasa ka nga na yan eh. Ha? Anong letter yan eh? Anong
Okay guys, so hanggang dito lang tayo guys. So please like and share and subscribe na din ang aking YouTube channel, Byahe ni Dhex.
M. Anong letter to?
Okay, so mamaya budol fight na naman ang kaluto nito.
Anong tunog ng letter M? Ah, pagdurugon mo sa N.